Hello, Ropa Pits. Yung jowa ko, kumukuha siya ng raspberry. So, yun nga, ipapakita namin yung raspberry na kinukuha niya. Ito yung itsura ng raspberry. Pakita nga, darling. Oh, yeah.
Ito po guys ang tinatawag na Alateris.
<laughs> Alaterisma.
Alateris to. Lalagyan po natin to ng asin. At saka kakainin, siyempre.
Ayan yung itsura ng raspberry niya. So, yung pula, ito yung, ito. Para siyang, anong kulay nito, darling?
Ang kulay niyan ay kulay pink.
Peach. Hindi peach. Eh, itong peach, maasim. Saka itong red, same sila ng ano, maasim. Maasim sila. Pero pag nag-violet na siya, yung ganito itsura. Yan, guys. Yan, mga tropa pits.
So, ayan po. Sapat na.
Ganyan, oh.
Okay na to.
Ano siya, matabang siya, pero hindi siya maasim. Pag ganito na itsura niya yon. So, yun yung may-ari ng puno. Si Ate Lolitz. <laughs> Ay, Ate Lolitz.
Huwag mo akong pakita, nakakahiya.
<laughs> Baka sumikat si ate. <laughs> Ay, itsura niya, guys. So, oh, ganyan yung itsura ng puno ng raspberry yan. Yan. Itsura niya. Diba? Nagkakalaglagan na nga eh. Oh. Dami niyan.
Oo.
Wato sawa ka.
Sabihin mo, magkuha ka ng...
So, yan guys, yung papaya nila ganito.
Hibag.
Pag may papaya sila dito, binabalutan na nila ng parang ano, anuhan ng mansanas.
Yung papaya nila dyan, nakaabang na yung basket.
Ayun. Pag nahinog yan, pipitasin na lang yan. Bebenta na rin din yan. Diba? Ayun yung may-ari.
Pangatsara.